Yan, good morning guys, good morning. Yan, narito po ako sa aking palayan. Yan, binisita ko po uli ang aking palayan. Ayan. Aking po uling binisita. Ayan. Parang masama po ngayon ang panahon. Yan. Malakas ang hangin. Parang medyo manipis po ang aking palay. Yan, oh. Bago lang pong natalab ang aking isinabog na abono. Ayan. Sobrang lakas po ng hangin. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Yan. At sa lahat po ng aking mga followers, yan. Maraming maraming salamat po. Sana wag pong magsawang panoorin ang aking mga ina-upload na mga video. Yan. Thank you for watching po. Yan, hanggang dito na lang guys. Yan. Thank you for watching. Yan.